Maniniwala ka bang umulan ng snow sa disyerto? Naranasan ang kakaibang pangyayaring ito sa kauna-unahang pagkakataon sa disyerto ng AlNafūd sa Saudi Arabia nang biglang umulan ng snow nitong linggo, November three. Ikinagulat ito ng mga residente. Karaniwang umaabot ng fifty-five degrees Celsius ang temperatura sa lugar. Pero ngayon ay tila binalot ito ng nyebe. Ayon sa National Arab Emirates National Center of Meteorology, nagmula ang kakaibang lagay ng panahon sa isang low-pressure area mula sa Arabian Sea. Nagdulot din ng weather phenomenon ng thunderstorms at malakas na pag-ulan na may kasamang yelo. Pinaghahanda naman ng U A E Meteorology Center ang mga residente sa posibleng masamang panahon na maaaring magdulot ng mababang visibility dahil sa snow. Ayon sa World Bank, ang kanlurang Asya ay isa sa mga rehiyong pinakasensitibo sa epekto ng climate change. Bagaman may snowfall na nangyayari, tataas pa rin daw ang average na temperatura sa lugar. Posible ring magdulot pa ito ng pabago-bago at extreme na kondisyon ng panahon. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.